Ayun guys, sama ko na nga lang daw siya sa vlog. Marunong na rin siya magkamay guys. Yan, kumakain din siya ng isda. Pakita sa isda.
Yo, what's up guys? So this is NoydenzTv Vlog. Ito nga ang aming lunch ngayon. So meron tayo dyang piniritong galunggong. Meron din nga tayo dyang kamatis at sibuyas. So dahil nga napakaraming natirang kanin kagabi, so ito na nga rin ang ipapares natin yan guys. So sasangagin natin.
Lagyan lang natin yan ng fried bawang. Yan, tapos lagyan na natin itong bahaw. Sayang naman ito kagabi ito eh. Yan. Konting asin. Yan. Sasangag ko lang. Konting-konti lang naman yan. Kaya nga pala, nasanay na rin kasi ako maglagay ng toyo pagka Tara guys, it's food day. Kain tayo guys. Kamatis.
That breaking news father's not changed. Back inside you alone. What? That's what you call mess. The best mess I've ever seen. What did you say to him?
Grabe yung combine ng sibuyas at kamatis. Napakasarap nito. Lalo ganito, piniritong ano, isda yung ulam mo.
You tell anyone you saw this will crack more than those knuckles.
Ang sarap ko kagabi ng isda. Maliliit lang to. Kain tinik.
Gago, hihiyan daw yung ano? Yung hindi ba ba?
Siyempre sariwa pa yung isda na binili ko. Galunggong.
Ano?
Minsan try nyo rin to guys. Yung sibuyas, kamatis, combine sa piniritong isda. Napakasarap. Pag nakasanayan mo to. Dati kasi sa probinsya, ganito lang yung pagkain. Piniritong isda, sibuyas na minix sa kamatis, tapos may konting asin. Yun lang. Tapos doon sa maliliit guys, oh. Kain lahat ito. Sinasanay ko kasi sila guys sa mga pagkain ano, na hindi matataba. Kaya madalas kami, isda yung kinakain namin. Yan, kadalasan, gulay, isda. Tapos ang sausawan niya ketchup. Hmm? Nag-request, kasama ko daw siya. Pananghalian na natin ito. Masarap ang ketchup. Ha?
How disappointment! He's deleting the phone! No, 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 no! Are you sure you want to delete everything? Do it.
Ganun guys, bye-bye.